Taglo.
Mga grand prize winner na Tita Glo, nangunguna. Nangunguna.
Ang pinakamalaki niya. Mayabang, pinakamayabang ko pala nga. Lagi kaya, ba't ako walang grasya? Baka naman sa akin.
Number 39.
Aba naman, sumisigunda.
Wala na ako nga nalaglag na yung line sa akin din eh.
18.
18! 18!
Listahan, listahan. Sino nasa 18?
Yay! Number 25.
Pasko.
Elena! Back to you, Elena.
<laughs>
Tatlo na lang.
Ang Dalena.
Number 5. Parang nakakuha na ito yung right. Ay, hindi. Last na to, last. Number 5, Vilma.
Andyan na, andyan na. Coming, coming.
35. Swerte naman ni Lourdes. Grocery na grand prize.
<laughs>
Ngayon lang ako nakabunot ng grocery.
Wow! Gumakadrama, talon mo ako ha.
Thank you.
And last but not the least.
Ayan na, stove.
And last but not the least, two burner stove. Two burner stove.
Bigay nino.
Putang ina ka, ikaw nga. Suntukin kita eh. Sasampalin kita. I Ko talaga. <laughs> Winiwis na. Eh, yung ito nawawala, hinahanap namin din eh. Pala, naipasok ko sa loob. Kasi tinawag na to kanina.
Tinawag na, nalaglag.
Nalaglag. Swerte mo talaga.
Oy! Sir! Paglalaga ko ng joker.
Ay, sabi mo, bigay nino. Ay, ay, bigay nino yun. Bigay nino. Bigay nino.
Ano?
Yung nagbigay.
Ang aming grand prize po, yung grocery. Maraming salamat sa kay Anang Gabriel na nagbigay ng grocery. Ang nagbigay ng cash prize, si Miguel, si ano pa ba? Si Rowena, si Daisy, si... Sino pa? Taas ang kamay, yung nagbigay ng grand prize. Amiling. Ha? Kapitan? Si Kapitan, para sa paglilinaw ko, sabi ng nana namin, huwag na natin gamitin at yun na ipondo para sa anniversary sa isang buwan. Okay? Dahil mayroon pa tayong nahaharap na event. Nori, Vice, at mauna kayo, Presidente, Vice President, mauna. Ha? Hindi pa mag-meeting ang mga officer. Kay Josie Bill. Sana nandito uli ako. Para masaya din tayo. Lisa Rivera. Lisa Rivera, nagbigay siya ng cake sa Lolagets. Thank you, thank you. Sa lahat ng nag-sponsor, sa mga nag-sponsor, maraming salamat. Maraming salamat sa inyo lahat, mga Lolagets. Sana na-enjoy kayong lahat sa ating masayang party. At sino kaya? Huwag mo nang maalis yung iba.